Hello mga kahugot! Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga trending balita at nakakakilig na eksena ng ating mga paboritong love team. Kung DonBelle fan ka, siguradong hindi mo palalagpasin ang kwento na ito dahil may inamin si Belle Mariano at may ginawang espesyal si Donny Pangilinan para pakalmahin siya. Isa na namang nakakakilig na eksena ang kumalat tungkol sa DonBelle. Sa isang candid moment, inamin ni Belle Mariano ang isang bagay na nagpakita ng kanyang tunay na emosyon. Medyo kinakabahan at ramdam ang bigat ng sitwasyon, pero doon na pumasok si Donny Pangilinan, ang kanyang knight in shining armor. Ayon sa mga nakasaksi, agad na gumawa ng paraan si Donny para kumalma si Belle. Pinakita niya ang kanyang natural na pagka-gentleman at supportive na boyfriend material vibes. Hindi lang mga fans ang kinilig, kundi maging mga netizens na nagtrending agad sa social media ang eksenang ito. Makikita kung gaano kalalim ang kanilang connection at kung paano sila nag-aalaga sa isa't isa, on-cam man o off-cam. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit solid na solid ang suporta ng DonBelle Nation, dahil kitang-kita ang respeto, pagmamahal, at genuine care na meron ang dalawa. Para sa maraming fans, ang moment na ito ay dagdag patunay na hindi lang sa real, kundi pati sa real life, Donny at Belle ay may espesyal na ugnayan na mahirap pantayan. Mga kahugot, grabe na naman ang kilig at saya na dala ng DonBelle. Ano sa tingin nyo, mas lumalalim na nga ba ang relasyon nila? I-comment nyo sa baba at sabay-sabay nating abangan ang susunod na pasabog. Don't forget to like, share, and subscribe dito lang sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng mga trending hugot at kilig kwento ng ating mga paboritong artista.